Nga pala akong gumayak ngayon, meron akong dental appointment. Bale, every six months pa lang dental appointment namin. Nauna na yung mag-ina ko nung last week pa. Kaya ngayon lang ako nagkaroon ng time. Pinareschedule ko na kasi may pasok ako kasi last week. Dapat gamitin natin yung mga benefits ng ating insurance. Sayang rin, binabayaran natin yan. Yun ang kagandahan dito pag nakatrabaho ka sa Saskatchewan Authority, di ba? May mga benefits na ganyan. Ayan, nandito na sa Dental Aspen Ridge. Yan nga palang dental ko. Let's go! Ako nga pala si Dominic, pitong taon na dito sa Canada. Lumalaban para sa pangarap. Tara, samahan niyo ako. Meron akong dental appointment ngayon. Let's go! Pasok na tayo. Maaga akong dumating. Dapat five minutes before your appointment, nandito ka na. Meron pa kasi akong sasignan na form para dun sa concern nila. Ewan ko ano yun. Basta't, ayan, pasok na tayo. Hawakan ko. Ay, maling door yata yung nahawakan ko. Naku po. Ayan, good morning. Good morning to. Paalam pala ako sa kanya. Sabi ko, gumagawa ko ng mini vlog sa Facebook, sa TikTok, at sa Instagram, sa YouTube na rin. Sabi naman sa akin, ah, okay lang. Wala namang problema dyan. Siya nga pala yung dental hygiene ko. Yung dental hygiene ko kasi nakabakasyon. Sabi niya sa akin, ako muna ang magde-dental hygiene sa'yo habang nakabakasyon yung dental hygiene mo na gumagawa talaga. Ayan, nilagay niya na yung bib ko. Sabi ko naman, ayos lang naman, kinakamusta niya ako kung anong gagawin ko for today. Sabi ko, ito lang yung appointment namin. After nito, pupunta kami ng camping. Tapusin ko lang tong dental appointment namin. Then, mamayang hapon, gagayak na kami papunta ng Prince Albert. Yun ang sabi ko sa kanya. Ayan, umpisa niya na. Nilalagay niya na yung gloves niya. Tumingin pa ako sa camera, oh, kung sakto. Nandito na lang.